Tinolang patola. Ang ginagawa ko po sa tinolang patola, yung manok po ay nilalaga, ay pinapaimpisan ko po muna yan tubig para matanggal po yung langsa niya. Kahit na himasin mo siya ng asin, andun pa din yung langsa, kaya kailangan papatuyuin ko muna siya ng tubig. Tapos, pag natuyo na siya, halo-haluin. Pagkatapos, tsaka ko siya igigisa ng sibuyas, kamatis, luya, tsaka bawang. Yan. Pagkain po namin yan. Yan, tanghalian. Kaya magandang magandang tanghali po sa inyong lahat. Ngayon po ay Linggo, araw ng pamilya. Kaya ito po ang lulutuin ko kahit sa loob ng bahay <laughs> nagluluto pa din. Wala eh, walang ibang maasahan eh. Kundi tayo lang. Yan. Diba? Pagkatapos po niyan, pag ako kasi nagtinola, nilalagyan ko ng konting toyo yung manok para yung alam mo yung may kulay-kulay konti. Ayoko kasi yung ano, yung medyo maputla. Ayoko yun eh. Mas masarap kainin yung medyo may brown-brown konti. Yan. O, diba? Pasensya na po kayo sa kusina namin, masyadong maliit. Maliit lang po kasi yung inuupahan naming bahay. Sakto lang sa isang pamilya. Wala ka talagang space talaga para mag-vlog ng yung iba, nagba-vlog. Ang lawak-lawak ng kusina nila, linis-linis. Ito luma na po kasi yung bahay. Mahirap na rin po i-renovate kasi pag nag-renovate ka, mahal. Hindi mo naman sariling bahay. Kaya pag nag-renovate ako, yung gusto ko, sarili ko ng bahay. Sa ngayon, hindi ko pa kasi maano. Tama lang, linis-linis. Pag may konting sira, inaayos ko. Inaayos namin, ganun lang. Tapos lagyan ko ng gate para magkaroon ng privacy, ganyan. Pero yung i-renovate mo talaga, pati yung mga tiles, napuputukan na nga, ayaw naman gawin na. Kaya, tiis-tiis lang muna, malay mo balang araw magkakaroon din tayo ng sariling bahay. Doon na lang natin pagandahin. Actually, malinis naman yung bahay namin. Tsaka kahit maliit, malinis, maraming halaman. Kasi mahilig din ako sa halaman. Kaso nga lang, yung sabihin mong ano mo talaga. Nilagyan ko nga din to ng wallpaper, oh. Yung buong bahay namin may wallpaper. Kasi nga ayoko na magpintura na magpintura kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon. Kahit nga yung tindahan ko nga doon sa ano, sa pwesto ko, hindi ko talaga siya mapapinto-pinturahan ngayon kasi mula nung nagka-pandemic, naubos yung savings namin lahat.
Kaya nag-back to zero ulit kami, tapos may estudyante pa ako. Ganun lang, ganun lang ang buhay. Yan, kapag ka ito ay naimpis na yung tubig, saka ko siya igigisa. Yan, medyo ano nga lang, medyo magalaw lang yung ano. Kasi wala kasi akong ano eh. Alam mo naman, kumakayod pa tayo, mga nanay. Bigyan din tayo ng ano, kaluwagan. Hintay lang, wag lang natin mamadaliin. Diba? Pag minamadali, baka magkakamali-mali pa tayo sa buhay natin. Hintayin na lang natin kung kailan bibigay din sa atin ng Diyos yan na gumanda ang buhay natin. Di naman siguro tayo ano, habang buhay na naghihirap. Basta importante na kain tayo ng tatlong beses sa isang araw. Okay na yan. Diba? Yan, diba? Huwag na natin pangarapin yumaman pa. Yung makakaraos ka sa isang araw, malaking blessing na yun. Makakaraos, magising ka ng masarap ang pakiramdam, ganyan, kahit may problema. Wala yun. Sisiw lang yun sa Panginoon yung mga problema na yan. Bibigay din naman sa atin ng Panginoon yan. Yan, kaya paggising ng aking dalawang anak, meron na silang pagkain kasi gusto nila lutong bahay lagi pagkalinggo. Kaya ito yung niluluto ko. Akala magsisigang nga sana ako, inaisip ko magpatola na lang. Ano, tinola sa patola. Oh, di ba? Tinola sa patola. Saan ka pa? Oh, yan, ang aking tinola sa patola. Manok. Wings lang to. Isang kilo ata ito mahigit. Tapos niliit-liit ko ng hiwa kasi gusto ko maluto agad. Kasi madaling maluto pagka maliit ang hiwa. Ayoko yung malalaki, ayoko yung buo. Kasi kapag kabuo kasi, tagal maluto. Ito lang, ganyan lang. Liit-liitin mo lang. O, hanggang sa ano, hanggang sa maluto. O, diba? Yan. Mamaya, pagkatapos yan, igigisa ko na yan. Wala kasi akong ano eh. Ako lang naghahawak. O, mamaya ulit. Ngayon naman, oh, tuyo na siya. Malapit na siya. Diba? Malapit na. Yan, kapag ganyan, nagde-drain na siya. Na-drain na yung ano, yung aking, lalagyan ko siya ng mantika konti para magisa ko yung bawang sibuyas.
Yan, yung ginagawa ko lang sa chicken. Ida-dark ko lang siya ng konti. Pag nagisa ko, lalagyan ko lang siya ng isang kutsara o kaya dalawang kutsara na toyo. Mamaya ipapakita ko ulit sa inyo. Bye! Ngayon po, kukuha po ako ng tanglad. Lalagyan ko po siya ng tanglad. Yan, yung sinasabi ko sa inyo, nagtatanim ako ng tanglad. Yan, oh. Ang dami kong tanglad. Yan, yung halaman ko sa labas. O, diba? Yan yung bahay ko. Punong-puno yan ng halaman. O, diba? Umaano yung mga halaman ko dyan. Pero ang taga-dilig ko ay yung kapitbahay. Ngayon, nag-harvest tayo ng tanglad. Lalagay natin doon sa tinola. Konti lang. Konti lang. Kasi konti lang yung miswa. May miswa kasi yun. Nakaabang yung pusa ko kasi mahilig yan sa tanglad. Isa pa lang yan, wala yung pusa. Ayan na po yung result niya. O, diba? Ginisa ko na po siya niya sa sibuyas, kamatis, tsaka bawang. Ayan. Tapos ilagyan ko na po siya ng konting toyo. O, diba? Ang ganda tignan, o, diba? Hindi siya kulay putla, hindi siya maputla. So, yan po yung aking tinola. Lalagyan ko siya ng konting toyo. Sabi nga nila, bakit ganun yung tinola mo? Nilalagyan mo ng toyo. Style ko po siya. Try niyo po. Kasi yan po yung aking ano. Yan. Tapos lalagyan ko po siya ng tubig. O, diba? Lagyan ko po siya ng tubig. Kapag kulo na po niyan, ayaw ko po kasi igisa yung patola. Pagkakulong-kulo na to, tapos malambot na yung chicken, tsaka ko ilalagay yung tanglad at tsaka yung patola. Pagkatapos, huling-huli na po yung miswa. Yan, hintayin lang po natin kumulo siya. Pagka kumulo na po, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kasarap pagka may ganito. Masarap po kumain pagka ganyan ang kulay. Kaysa naman yung puting-puti, di ba? Basta sa akin lang po yun, menu ko po yun. Ngayon kung gusto niyo pong itry, try niyo po, masarap. Konting betchin, konting asin lang po nilalagay ko dyan. Hindi po ako naglalagay ng kung ano-anong mga seasonings. Basta asin, betchin lang po, konting betchin, tapos asin. Yun lang po. Hindi ako mahilig maglagay ng kung ano-ano mga magic sarap, kung ano-ano dyan. Basta ano lang, lutong bahay lang talaga ako. Ayoko ng mga maraming mga et cetera, et cetera. Yan, diba? Sarap yan. Pag kumulo na yan, mamaya-maya konti, makikita niyo po kung gaano kasarap.
Diba? Exciting na po. Masarap. Gustong-gusto ng mga anak ko yan eh. Tinola sa patola. O, diba? O, yan. Ang sinasahog ko yan patola lang. Tapos dahon ng tanglad at saka miswa. Try nyo po. Masarap po yan. Mamaya-maya din po. Bye. Ayan na po siya. Yung aking tinola sa patola. Ayan. Meron na po siyang tanglad. Ito. May konting tanglad. Tapos nilagay ko na rin po yung patola tsaka yung miswa. Tinola sa patola na mayroong miswa. O, diba? Sarap po siya. Very, very masustansya po siya. Kahit ganyan lang yung ano niya, yung sahog niya. Diba? Ayan lang. Sarap yan. Pa-in muna natin ng konti. Ito kahit ano, kahit pwede mo na itong kainin eh. Pero mas gusto nila yung lutong-luto, yung patola. Para hindi <laughs> nila malasahan. Kasi pag yung mga bata, hindi sanay kasi kumain sa mga ganito. Yan, kailangan matuto silang kumain. Masustansya kasi ito. Bukod pa sa pampababa ng dugo, mataas din po ito sa ano. O, diba? Ayan na siya. O, medyo lumapot-lapot na siya ng konti dahil luto na yung ano, miswa. Konting miswa lang. May sabaw ka pa, may gulay ka pa, may manok ka pa. O. Ayan lang po ang aking menu ngayon. Ayan. Sarap. Lalo na pagka mainit. Naku po, ang sarap humigop. Papakin lang to. Pinapapak lang po namin to. Hindi ko masyado sa... Ako kasi hindi ako masyado sa kanin kapag ganito, pinapapak ko lang talaga. Ayan. O, luto na. Diba? O. May kulay-kulay. Ah. O. Sarap. Manamis-tamis. Kasi yung patola manamis-tamis po kasi. Ayan, kumukulo-kulo na siya. Umuusok-usok pa. Hindi mo talaga malasahan yung langsa ng manok. Kasi bukod pa doon, yung sa tanglad. Yung lemongrass kasi yung nagdadala niyan. Para mawala yung langsa. Kahit walang luya. Kung nagtitipid kayo, minsan mahal ang luya. Hindi na kailangan ng luya. Yan, ganyan lang siya, oo, di ba? Oo.
Pwede nyo po siyang gayahin. Tansya-tansya lang. Kung masarap na ba o hindi. Wala kasi ako sukat-sukat kapag ka ako'y nagluluto. Nagluluto sa lutong bahay. Pero kapag ka doon sa tindahan, natural, meron talaga yung ano, ingredients talaga na eksakto lang doon para yung ano, yung timpla hindi mababago. As is pa rin. Pero pag dito sa bahay, ganyan lang, tansya-tansya lang yung lasa. O, di ba? Sarap, di ba? O. Kumukulo-kulo siya. Fresh na fresh yan. Galing sa puno. Kaya pag masipag ka talaga, mayroon ka talagang aanihin. Hindi mo na kailangang bumili pa sa palengke. Mamimitas ka na lang. Okay. Salamat. Yan lang po ang menu ko ngayong linggo. Maraming maraming salamat sa panonood.